Magandang araw, mga kaibigan. Ang magiging video natin ngayon ay ang tinatawag na pinagbabawal na teknik. Huwag na huwag mong gagayahin itong mga ganitong abilidad kung ayaw mo masira yung buhay mo. Simulan na natin. Ang unang-una nating isusulat ay ang na, ang na. Su, la, u, hin. Su, mas, ki, dot, moko, moko. Moko, moko. Ang na, ang na, sula, hu, hin, su, mas, ki, dot. Moko, moko. Ito na ngayon yung pinagbabawal na teknik. Tapos, basahin mo siya ng pababa para maintindihan mo ang ibig sabihin. Tara. Basahin natin pababa. Ang suso mo, nalamas ko. Ang poki mo, nahindot ko. Huwag na huwag mong gagayahin mga ganitong teknik, ha? Bawal to, bawal.